Hi mga bisdak, for today's video, may bili ako ng dalawang flapper chain. Yan, dalawang flapper chain o rubber flapper. So with dalawang uh, siya ko ayusin, dalawang bowl, kasi ah, yung tubig na ay lagi na pong luna. So sayang. So kailangan natin na uh, palitan ng rubber flapper para lumiit ang ating uh, bayaran ng bill ng tubig. So ang gawin natin, tatanggalin natin mga kabisdak, itong uh, luma nating rubber flapper. Yan. Ay kailangan palitan kasi almost two years lang ito mga kabisdak. So tapos, ah, ito natin bago. Yan. Tapos, ah, uh, po mag-isa natin kamay. Eh, kailangan natin mga kabisdak para kita yung dumi ng ating bowl. Yan. No, open and close now. Yan. Maganda yung laro ng ano. Ah, switch ng ating bowl. Yan. Mga bisdak, ang isa naman nating ayusin. At palitan ng rubber flapper. Yan. So dito pa rin ng uh, paraan, tatanggalin mga bisdak yung lumang rubber flapper. Ayan. Medyo mahirap tanggalin kasi yung isa yung ating kamay na gina. Yung ginawa. Yan. So, wala na yan. Tanggalin yung luma. At ito yung bago, mga bisdak. Yan. Medyo maluwag lang mga bisdak. Yan. So, ah, yung may uh, aka, tawag nito parang uh, achin, lagay natin sa, ano, yung sa switch. Yay, tanggal. So, kailangan natin na ano, iayos kasi maluwag talaga. Yan. So, okay na guys, oh. Yan, okay. Ayos. Eh. Goods na goods na. Okay na. Hindi masayang ang tubig natin.